Kapag ikaw na yung bumubuhay sa sarili mo, tapos tumutulong ka pa sa pamilya mo, dun mo talaga mararamdaman kung gaano kabigat ang buhay. Hindi na ito tungkol sa luho, hindi na ito tungkol sa gusto. Tungkol na ito sa kung paano mo mapagtatagpo ang kinabukasan kahit na halos wala ka nang natitira para sa sarili mo. Yung bawat gising mo sa umaga, hindi na dahil gusto mong bumangon, kundi dahil kailangan. Kailangan pumasok, kailangan kumayod, kailangan magbigay kasi may umaasa sa'yo. At minsan, habang nakaupo ka sa isang sulok, tinatanong mo sarili mo, "Kailan ko naman maiintindihan ulit kung ano ang pakiramdam ng mabuhay para sa sarili ko?" Pero hindi mo kayang unahin sarili mo. Kasi alam mong may mga taong mas nangangailangan, pamilya mo, mga mahal mo sa buhay, mga taong umaasa sa lakas mong kahit papaano, buo pa rin. Ang sakit, no? Kasi sa totoo lang, wala namang nagtuturo kung paano maging matatag. Hindi mo naman yan pinag-aralan, pero kailangan mong matutunan dahil wala kang ibang choice. Kahit ubos ka na, tatawa ka pa rin. Kahit pagod na pagod ka na, magtatrabaho ka pa rin. At kahit gusto mo na lang huminga ng maluwag, iipitin mo pa rin ang luha kasi ayaw mong makita ng pamilya mong nahihirapan ka rin. Ito yung klase ng laban na tahimik. Walang sigawan, walang reklamo, pero ramdam mo sa bawat gabi na parang gusto mo na lang matulog ng mahimbing at wag nang gumising pansamantala. Hindi dahil sumusuko ka, kundi dahil sobrang bigat na ng lahat. Pero sa huli, babangon ka pa rin. Kasi alam mong kung hindi ikaw, sino pa? At kahit walang nakakakita, kahit walang pumapalakpak, kahit walang nagsasabi ng salamat, alam mo sa sarili mong ginagawa mo ang lahat. Hindi lang para sa'yo, kundi para sa mga mahal mo. At sa mga taong nakakakita lang ng ngiti mo, pero hindi alam kung gaano kabigat ang pinagdadaanan mo, sana maintindihan nila na hindi laging okay ang matatag. Minsan gusto mo ring mapagod, minsan gusto mo ring may sumalo. Pero sa ngayon, tatayo ka pa rin, ngingiti pa rin, at kakayanin ulit bukas. Dahil ganyan magmahal ang isang taong marunong magsakripisyo, tahimik pero totoo. Kanor Stories, maraming salamat.